Napapagod ka na ba sa laban? Yung tipong ginagawa mo na ang lahat, pero parang wala pa ring nangyayari? Nagdadasal ka, pero parang tahimik si Lord. Nagpakatatag ka, pero sunod-sunod pa rin ang pagsubok. At minsan, naiisip mong sumuko na lang. Pero teka muna, baka nakakalimutan mo. May armor ka. At hindi ordinaryong armor. Galing ito sa Diyos mismo. Oo, bilang mananampalataya, may ibinigay sa'yo si Lord na kompletong armor para sa laban mo sa buhay. Sa Efeso chapter 6 verse 10 to 18 sinabing, "Isuot ninyo ang buong baluti na mula sa Diyos upang makalaban kayo sa mga pakana ng dyablo." Ito ang espiritual na proteksyon na ibinibigay ng Diyos para labanan natin ang mga atake ng kaaway. Hindi physical na laban, kundi laban sa takot, kasalanan, tukso, at kasinungalingan. 1. Sinturon ng katotohanan. Ito ang unang parte ng armor. Kapag alam mo ang katotohanan na nagmumula sa salita ng Diyos, hindi ka basta-basta malilinlang ng kasinungalingan ng kaaway. 2. Breastplate ng katuwiran. Proteksyon ito ng ating puso. Hindi lang literal na puso, kundi ang isip, emosyon at kalooban mo. Sa Biblia, ang puso ay sentro ng iyong mga desisyon, nararamdaman, at paniniwala. Kaya ang breastplate na ito ay panangga laban sa mga atake ng kasalanan, tukso, guilt, at discouragement. Pero hindi ito galing sa sarili mong kabutihan. Ang katuwiran na tinutukoy dito ay regalo ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus. 3. Sandalyas ng Ebanghelyo ng Kapayapaan. Ito ang nagbibigay sa iyo ng lakas at direksyon. Kahit saan ka magpunta, dala mo ang mensahe ng kapayapaan mula sa Diyos. Ready ka lumaban, hindi sa kaguluhan, kundi dala ang pag-ibig at katotohanan. 4. Kalasag ng pananampalataya. Kapag may pananampalataya ka, kahit anong apoy na itapon ng kaaway, takot, doubt, guilt, hindi ka basta-basta tatamaan. Panangga mo ang tiwala mo kay Lord. 5. Helmet ng kaligtasan. Proteksyon ito ng isipan mo. Ipinapaalala nito kung sino ka kay Kristo. Ligtas ka, mahal ka, at may buhay na walang hanggan ka. Hindi ka basta-basta matitinag ng lies sa utak mo. 6. Espada ng Espiritu. Salita ng Diyos. Ito lang ang offensive weapon sa armor. Kapag alam mo ang Bible, kaya mong pumatay ng kasinungalingan. Gaya ni Jesus nung tinukso siya, ginamit niya ang scripture para labanan si Satanas. Pero napansin mo ba? Wala sa armor of God ang proteksyon sa likod. Walang backplate.
Walang panangga kung tatalikod ka o tatalikuran mo ang laban. Kasi bilang anak ng Diyos, hindi ka tinawag para umatras. Hindi ka nilikha para sumuko. Ang utos sa Efeso chapter 6 verse 13 ay malinaw. Pagkatapos mong gawin ang lahat, manindigan ka. Ibig sabihin kahit parang walang nangyayari sa mga panalangin mo, kahit may tukso, takot o pagod, ang utos ng Diyos: tumayo ka, lumaban ka, huwag kang umatras, huwag kang tatalikod sa laban. Kapag tumalikod ka, wala kang armor sa likod. Matatalo ka. Pero kung maninindigan ka, ipapakita sa'yo ng Diyos kung gaano siya katapat. Hindi natin kaya sa sarili lang nating lakas ang mga laban. Pero ang magandang balita, kaya ng Diyos ang mga laban na hindi mo na kayang harapin. I-like mo ang video na to kung nakarelate ka. Mag-subscribe para sa mas marami pang Bible-based encouragement. At i-comment ang prayer request mo sa baba. At habang nag-iiwan ng prayer request, ipanalangin mo rin ang mga komentong nababasa mo.